Nasa Australia na ang F A fifty fighter jet ng Philippine Air Force na lalahok sa Pitch Black Exercises twenty twenty-four. Mainit namang sinalubong ng mga kinatawan ng Royal Australian Air Force ang ating mga piloto. Si Patrick De Jesus sa detalye live. Patrick?
Audrey, handa na ang Philippine Air Force sa kanilang paglahok sa Pitch Black Exercises twenty twenty-four kung saan dumating na kahapon dito sa Darwin, Australia ang kanilang mga F A fifty fighter jet.
Lulan ng F A fifty fighter jet, lumipad sa airspace ng Australia ang ilan sa mga piloto ng Philippine Air Force. Ito ay sa kanilang pagdating kahapon ng hapon sa Darwin, Australia para sa nakatakdang partisipasyon ng P A F sa Pitch Black Exercises twenty twenty-four. Hindi naging hadlang ang masamang panahon sa Pattimura Airport sa Indonesia kung saan muna lumapag pansamantala ang mga F A fifty mula Pilipinas bago nakarating sa Australia.
Apat na F A fifty fighter jets ang ipinadala ng Philippine Air Force dito sa Darwin, Australia para sa kanilang paglahok sa Pitch Black Exercises twenty twenty-four. Makasaysayan nga ang pagsali sa multilateral exercises na ito ng P A F dahil ito ang kauna-unahang beses na nakapagpadala ng malaking bilang ng contingent pati na ng mga fighter jets.
Sinalubong ng mga kinatawan ng Royal Australian Air Force ang mga piloto ng P A F. Una nang dumating kamakailan ang ilan sa mga bahagi ng contingent ng Pilipinas. Proud moment para sa P A F ang makalahok sa Pitch Black Exercises at makikipagsabayan sila sa mga piloto at modernong fighter jet ng mga kaalyadong bansa.
This is a very important um, uh, milestone for us. First of all, we uh, want to enhance our, our operational readiness and also, of course, uh, the uh, commitment for this uh, regional security and stability operations that uh, we want to do. And most especially, sir, is that we want to strengthen the international collaboration.
Higit dalawampung bansa ang kasali sa Pitch Black Exercise ngayong taon na pinakamalaki sa kasaysayan ng nasabing pagsasanay. Hindi lang Pilipinas ang matututo, kundi pati sila ay maaaring makapagbahagi ng kanilang karanasan at kakayahan.
All of us has its own peculiarity. We have our own expertise. Uh, and with that, um, first of all is that, sir, uh, we can uh, do the, uh, the similar air combat tactics. Those are the things that uh, we want to share. Because uh, in the Philippines, um, we are expert when it comes to uh, uh, surf, uh, air-to-surface strike. And um, one of the component right now of the Pitch Black is the uh, uh, air interdiction.
One of the ones that we're most excited uh, is to invite the Philippines for their first time to exercise Pitch Black. Uh, and it's a reflection of the professionalism of the Philippines Air Force, uh, and it's a reflection of uh, what uh, the Philippines Air Force might learn from the other nations here, uh, but it's also a reflection of what we'll learn from uh, the Philippines Air Force as well. Uh, so as we go through uh, the exercise, it's a fabulous opportunity for us to uh, learn from each other.
Audrey, may dalawandaang piloto at support staff ang bahagi ng contingent ng Philippine Air Force para sa Pitch Black Exercises twenty twenty-four dito nga sa Darwin, Australia. Magsisimula ito sa susunod na linggo at magtatagal hanggang sa Agosto. At dahil Pitch Black nga yung tawag dito sa multilateral exercises na ito, ay gagawin yung mga pagsasanay hindi lang tuwing umaga, kundi pati hanggang sa gabi. Malaking pagkakataon nga ito para sa ating Philippine Air Force na makita yung kakayanan ng mga piloto ng uh, ibang bansa o yung mga Air Force ng ibang bansa at makita yung mga ginagamit nilang fighter jet dahil kamakailan lang ay inaprubahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior yung pagbili sa mga karagdagang multi-role fighter jets o M R F. Yan muna ang pinakahuling ulat mula rito sa Darwin, Australia. Balik sa inyo, Audrey.
Maraming salamat, Patrick De Jesus.